Ah, n- nurse? Yung pasyente dito?
Ay ma'am, pinasyal po ng lola niyo sa garden.
Hindi man lang nagpaalam sa akin. Puntahan ko lang sila.
O, sige na, bye-bye. Ulit. Mookie? Mookie?
Teka, Mami, saan niyo po ba ako dadalhin?
Huwag kang maingay. Baka marinig ka ni Emma. Baka nakawin ka na naman niya sa akin. Magkakasama na tayo ulit. I'll take you home.
No, Mami, ayoko po sumama sa inyo. Mami, ibalik niyo na po ako kay Nay Emma, please.
No! Hindi ka gumagaling doon. Mas lalo kang nagkakasakit. May mga sira yung mga utak nila kung ano-anong mga gamot ang binibigay nila sa'yo.
No, Mami. Ikaw lang naman po gumagawa nun eh. You're the one who's sick.
Mookie, huwag nang matigas ang ulo. Listen to your mother.
No, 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 no! Mookie! Ayoko po niyan.
Mookie!
Nay! Ba't di niyo sinabi sa akin na ilalabas niyo si Mookie?
Yung anak nawawala si Mookie.
Ano? Saan? Nasaan si Mookie? Saan natin?
Ah, iho! Nakita mo yung apo ko nun kanina?
Yung dalagitang nasa wheelchair po ba?
Oo.
Nakita ko po doon tinulak ng doktora eh.
Doktora? Nay, hanapin na natin. Diyos ko! Mookie!
Ate Olive, bakit mo ba dinidedma yung mga tawag ko? Manong, malapit na ba tayo sa Ladera Medical Center?
Opo ma'am, kaso matraffic po sa dadaanan dyan eh. Iikot pa po tayo sa kabila.
Eh kung... Eh kung lalakarin ko ho kaya, kaya na ho ba?
Pwede po.
O sige Manong, pakitabi na lang ho dyan.
Sige po.
Saan na kaya si Olive?
Baka dapat po sinamahan niyo na.
Eh, baka kasi may makakilala sa akin. Kinakabahan na nga ako sa diskarteng gagawin ni Olive eh. Sige na, pumasok ka na nga muna sa kotse. Para handa tayo pag kailangan niya tayo. Sige na.
Olive! Olive, halika dito. Halika dito. Bakit ganyan yung itsura mo? Disguise mo ba yan para hindi ka makilala? Ano? Nagawa mo na ba yung plano mo? Nakuha mo ba si Mookie sa ospital?
Nante Ita? Ah, may plano si Ate Olive na kunin si Mookie?
What?
O M G! Ikaw si Astrid?
Jade?
Yes. So may masamang plano pala si Ate Olive na nakawin si Mookie. As if it's not enough na kinuha niya si Mookie sa una niyang mga magulang noon. Tapos ganun din pala yung ginawa niya kay Mookie. Kung anong ginawa niya sa akin. Kinukulong. Nasaan si Ate Olive?
Hindi ko alam.
Kung nandito ka at kukunin ni Ate Olive si Mookie dito sa ospital, ibig sabihin nandito rin si Ate Olive. Inaantay mo siya. Mommy, please! Kaya ka napapahamak eh! Kasi hindi ka nakikinig sa akin!
Tulong! Nay! Tulong! Nay! Tulungan niyo po ako!
Maingay sabi!
Tulong! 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 Tulong!
Si Ate Olive?
Tulong, please! Please, tulungan niyo po ako!
Sige, sige, sige. Subukan mo mag-ingay. Tignan natin kung hindi ko tanggalin yung voice box mo. Tumahimik ka sabi!
Tulong!
Shut up.